Here you go, here you go. If, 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 if. Hello guys, good afternoon. So, ngayon, kagigising ko lang. Eto na, yung pinakaantay nyo na, here you go, bangus. Yan, dinaing na bangus. Ipiprito ko po siya ngayon. Alam ko naman na lahat kayo inaantay to. Ang challenge nyo is napaka-easy. Easy peasy. Kayang-kaya. Ngayon, kapag matatalsikan man ako ng mantika, bahala na kayo sa cream ko. Hihingan ko na lang kayo ng kahit tig sa sampung piso. Para lang gumaling yung mga ano-ano ko. Pero masasabi kong madali talaga. Kayang-kaya ko yan. Let's go. Here you go. Mantika. Santa. Sana lahat Santa. Sige, hindi ko tatakpan. Hmm. Walang takip-takip. Pero ma, bakit parang, <laughs> ito ba talaga yung purpose nito? Bigla akong natakot kasi wala akong tatakbuhan. Nandito yung cameraman ko, nandito yung niluluto ko. Tapos nakaharang tong lamesa dito. Ah, bakit?
Ganun talaga.
Pati ba naman ikaw? <laughs> Napakatagal kong inalagaan ng balat ko sa lotion. Oo na, P J, ne. Ne. Uh, kaya ko to. Motivate nyo ako, inspection group. <laughs> Kayo yung kauna-unahan. Kuya Jun, ito na. Lagyan ng mantika. Alin hinahin ko? Yung buntot, yung ulo.
Ayun.
Buntot? Hinahin natin ulo. Sa, sa bangus na daing, ito yung pinakapaborito kong part. Ito, yung ulo. Matumutulo pa! <laughs>
Patiktikin mo lang muna ganyan bago mo lagay.
Ayan.
Yan.
Talaga. Ang tatakpan. <laughs> Oh my God! Ano bang challenge to? Ito mauna yung harap ay yung may, may, may kaliskis na ano.
Yung may kaliskis.
Yung may kaliskis dapat.
Oo.
<laughs> One! Two!
Hindi po umuusok mantika mo.
Hindi pa?
Hindi po.
Binitin mo naman ako sa one, two, three, dada. Uy! <laughs> Alam ko si Mama na P J. P J, motivate mo si Mami. Kaya ko to. Mm. Inspection leaders, mga request nyo po to. Kuya Jun, Len and Kate.
Bigla ako natakot. Kita ko. Yung mukha ko ah.
Hindi nga.
Gustong-gusto nila masira yung mukha ko eh. One.
Dapat.
Di ba? One, two, and three! Kalaki ng tilamsik niya! Oh my gosh! Pinagpawisan ako bukod sa mainit na talagang... Oh. Ay, naku naman. So, ayan po yung bangus natin. Walang halong pandaraya. Napakalaki ng mga talsik-talsik niya, ma. Sobrang laki.
Ganyan talaga yung bangus.
Ano yung mas matindi? Yung bangus, yung baboy na taba?
Yung baboy. Taba ng baboy.
Pinagpawisan ako matindi doon, ah. Uh, baboy. Bukod sa masakit na yung presyo, masakit pa sa, sa balat kapag natalsikan ka. Ewan ko ba kasi, yung vlog ko is, alam ko, ginawa ko yon para gawin katatawanan. Pero, minsan nagluto ako ng itlog sinaing na kulay pula, tinuloy-tuloy nyo na. Pero dahil ito yung mga kaligayahan nyo, so sige lang, okay lang, kahit na mainit. Siyempre, umiinit din yung ulo. <sighs> Nakakatakot. Ay, nakagilid ba? Oo nga eh. Oh, ayaw mo kasing pakita sa kanila. Di napahiya pa ako ngayon. Yan. Ako mag-adjust. Ah. Kaya naman mag-adjust ng kawali eh. Yun nga lang, nakaharap sa akin. Ah, di ba kagaling ko talaga? Ay, maliit na bagay.
Nasa urano na sila. Nasa urano na sila.
Aray! Ang sakit!
Baba! Nagising na si Kuya Dan yung ingay niya.
Nandiyan ba?
Hindi natutulog.
Ay. Aray! Pati ba naman sa paa? Bakit kasi hindi nakagitna yung bangus?
Ang sakit!
Nilalaro mo. Ano ko naman?
I'm scared.
Ano
Ay, namula siya. Oh.
Anong pa? Huwag na makakapit naman ako.
Huwag mong kutkutin.
Hindi naman kinutkat eh. Pero nagising na lang ako, may pasa ako.
Hmm.
Ewan ko sinong binugbog ko or ako yung binugbog.
Kung ay picture ko, pwede yung ano na lang
Ay, ano yung lumitaw? Hindi na.
My God.
sabutan ko.
Ay, ay, nawala na.
Pwede ko na ibaligtad yan.
Hindi pa, bagya pa. Hindi pa.
Here you go. Here you go. If, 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 if.
Tanungin mo kamo si
Kayang-kaya. No takip challenge.
Tanungin mo kamo si Jungo kung pwede siyang mag C A.
Ay, ang sakit. Totoo nga, ang sakit.
Ay, baliktad mo na siya.
Baliktad ko na siya. Tatalsik pa rin to kapag binaligtad ko.
Ah, siyempre, mas matalsik yan.
Ah! So, sabi ni ano, Becky, papunta pa lang tayo sa exciting part. Ito pala yun. Ay, mama, dumidikit.
Sensi gamitin mo.
Thank you. Kengke. De, de. Aray! <laughs> Oh! Joke lang sa A C P C. One, two, three. <laughs> Grabe! Ayun. Ang sakit. Hahanguin ko na po ang ating bangus na ulo. Itong ating front, itong ating back. And last one. Ang huling hininga. Konto. Ay, baligtad yung hawak. Maganda lang. I'm scared. One, two, and three. Aray!
So, ayun na po ang ikalawang yugto ng ating bangus. Ito na guys. Tapos na po yung request nyo. Tignan nyo yung <laughs> nangyari sa mata ko. Medyo natalsikan siya ng konting mantika pero okay lang naman. Hindi siya pumasok doon sa pinaka loob, sa labas lang siya. Pero nagluha talaga ako. Salamat sa challenge nyo. Di ba sabi ko sa inyo, kayang-kaya? Kayang-kaya ko sumigaw sa sakit. Ang sakit talaga. Napakatagal nyo inantay, mga mahigit one week. Here you go. Kumasa ako sa challenge nyo. Pero masakit talaga. Masakit. Totoo. Salamat po sa panonood. Salamat sa request. And this is it for today's video. Bye-bye. Thank you.